twenty sixteen ay nanalo po kami, isang maliit lang po na hardin along Congressional Avenue. And then, nito pong last year, kami po ang tinanghal na pangalawang nanalong barangay.
Started nung ano eh, yung pandemic, no, yung mga utos at memorandum na binibigay sa atin ng D I L G at ang mahal nating Mayor Joy Belmonte na kontragutom uh, proyekto.
Naging initiative ko rito kasi gusto ko kasi magkaroon ng pasyalan na merong halamanan. Kasi dito sa Cubao, na kami ng urban jungle.
Beneficiary po kami ng M L Wheeler. Ah, sila po yung unang nagbigay ng mga, ah, garden tools. At syempre, ang aming pinagmamalaki na Cherabella Homeowners Association. Dito po ginanap at ngayon po, ito po yung, ah, pangalawang taon namin. Lahat po ng mga maha-harvest natin dito sa halamanan ni Juana Tuana ay gagamitin doon sa mga menu na mabubuo po ng Committee on Health. Maghahatid po tayo sa Muslim compound children na na-identify na mga, ah, undernourished.
Kung nasan tayo ngayon, ito yung uh, smart hydroponics natin, no? Pero meron din tayo mga conventional gardens na mga nagdun din tayo nagsimula, tas napunta tayo sa ganito through partnership din. Unang-una, uh, pinaprioritize namin yung mga bata, no? Yung mga bata dito, lalo na doon sa mga less fortunate namin ng mga kabarangay. And then doon sa mga extra naman, doon din sa mga family. Tas ini-involve na rin namin ng community.
Nung naging barangay captain ako at nagkaroon kami ng M O A with the M W S S, ito ay aking dinevelop at, uh, sa tulong din ng arkitekto ko dahil isang civil engineer ako, sabi ko gusto ko kasi itong, itong lugar na ito maging maganda, parang pasyalan, park dito sa sentro, sa Cubao. Eh, ang ganda-ganda ng location namin. Kaya ganito yung naging konsepto, naging, uh, isa siyang pasyalan. Kaya kanina nakita nyo yung dun sa harapan pa lang, may mga, mga bata na, na naglalaro. Tapos pag napili mo, pag nandito ka, akala mo nasa probinsya ka kasi na kumpleto ito. Meron itong mga halamang gulay, halamang ornamental, merong isdaan, merong manukan, merong project ang health center na yung mga malnourished children, kailangan pakainin. Kaya itong halamang gulay na nandito, eh, hinahalo namin para lum-, ah, maging healthy, maging, ah, malakas yung mga bata.
Pero po siguro ito yung maipagmamalaki ng Barangay Culiat kung saan ito pong halamanan ni Juan at Juana, sectoral. Andito po ang people who use drugs, ang mga children in conflict with the law, mga children at risk, children in need of special protection. Andito po ang solo parents, andito po ang pinakamasisipag na senior citizen, andito po ang mga kababaihan. There is the presence of community engagement. Naniniwala ako na healthy living, kailangan laging may gulay, no ho? Healthy living, ah, fresh, kahit po ito ay isang, isang bungkos lang ng talbos ng saluyot, ay meron ka na pong, ah, sustansyang makukuha as a nanay. Lagi po tayo nakatuon because health is wealth. At, ah, ito po, napakaraming mga gulay na kung babasahin mo, meron po kami diyang mga signages, ano ang makukuha mong sustansya pag ikaw ay kakain ng mga green leafy vegetable.
Ginagamit namin to sa livelihood, ginagamit namin to sa feeding namin, sa mass feeding namin, at saka dun sa mga bata na mga uh, under nung uh, dun sa nutrition programs namin. Kasi eh, ganito, ang ginawa namin para pinag-aralan na maigi, katulad niya, may stakeholders tayo para rin makabawi sila kahit papano, nakipag-ano tayo, nakipag-partner tayo sa TESDA. No? Is from TESDA, ang ginagawa namin, uh, yung mga barangay namin, mga kabarangay namin na gustong matuto, at the same time, pagkatapos nila matuto dito, pag nakagraduate sila, matuturuan din nila yung mga, mga kakilala nila, kapitbahay nila. Plus, pagka-graduate nila, nagbibigay kami ng mga starter kits netong mga pang-hydroponics.
Itong circular economy eh, tungkol sa production and consumption at saka yung climate change, di ba? Kasi ang goal nila is klima at pagkain uh, tungo sa circular economy. Ano? Ang gina, mayroon kaming model na kan na yung kanilang mga kalakal, yung mga basura nila, plastic, papel, karton, mga sira-sirang balde, yun ang kapalit ng halaman na binibigay namin sa kanila. Pinapalitan namin ng mga gulay.
Mas maraming gulay,
Mas mahaba ang buhay! Masayang pamayanan,
malinis na kapaligiran, malusog na barangay, Immaculate Concepcion!
Kalidad sa serbisyo,
kalinga sa tao, kalingang nanay, kalingang tunay!